Anong ganap sa mundo ng showbiz? Mainit na usap-usapan ngayon ng TV host actress na si Kim Chiu matapos mag-viral ang kanyang mga pahayag sa isang episode ng It's Showtime nitong Martes. Maraming netizens ang nagtanong, may pinatatamaan nga ba si Kim tungkol sa pagkakaaresto ni dating Pangulong Rodrigo Duterte? Dahil sa kanyang mga sinabi, may ilang netizens na nag-akala na tila tinutukoy niya si Duterte at sinasabi niyang karapat-dapat siyang makulong.
Feeling nila ay hindi pa dumarating ang tamang panahon para sa kanila. Ang masasabi namin, deserve.
Dahil dito, agad nilinaw ni Kim na wala siyang pinatutungkulan at binasa lamang niya ang script na ibinigay sa kanya. Samantala, hindi rin nakaligtas sa kontrobersya ang kanyang co-host na si Vice Ganda matapos kumalat ang mga peking balita na di umano'y may sinabi siya laban kay Duterte. Pinabulaanan ito ni Vice at nagbabala sa publiko na mag-ingat sa mga maling impormasyon na nagkalat online. Sa kabila ng paglilinaw ni Kim, marami pa rin ang hindi kumbinsido. Nagkataon lang ba talaga ang kanyang pahayag o may laman ang kanyang sinabi? Ano sa tingin nyo? Sinadya ba ito ni Kim Chiu o isang malaking di pagkakaunawaan lang? Ibahagi ang inyong opinyon sa mga komento.